Uy, grabe. Ang sarap pala nito.
Grabe guys, kung kailan ako tumanda, tsaka lang ako nakakain na to. Ang sarap niya, grabe!
Alam niyo ba guys, yung rice nito napakasarap. Para siyang may gayuma. Pasensya na kayo sa lola niyo, ay talagang patay gutom lang talaga ako. Ganon. Yun nga, so guys, welcome to my mini vlog. So dito nga namin naisipan kumain dito sa KFC. Ang mga lola niyo sobrang dami ng gutom at nagwawalaan na talaga ang aming mga bituka sa tiyan.
Grabe
Syempre dahil gutom ang lola niyo, ay yung pinili ko talaga ay yung may rice. So guys, try nyo itong XL3. Ang price niya is 234. O diba guys, napakamura na itong 234 nila na merong rice na, soft drinks, dalawang chicken, isang egg tart at apat na pirasong chicken nugget.
4
Ewan ko na lang kung hindi pa ako mabondat dyan.
gets
So nandito na nga guys yung in-order namin at alam nyo nang mangyayari dito ay yari na to sa amin mamaya. Ikaw ba naman guys ay galing ng bundok, wala kayong kain ng umaga tapos hanggang tanghali.
Yeah.
Pagbaba namin nito, mga alas 4 na yata kami nakababa ng bundok. So itong guys, itong KFC ay located ito sa Sindian. Malapit lang ito sa Sindian Station. Tatawid lang kayo sa kabilang side. Yan guys, ito yung aming in-order. So tig-isa kami ng aking friendship na egg tart. Tapos tig-apat na piraso kami ng chicken nuggets. May soft drinks na yan. At dalawang chicken at rice na rin. Kaya sulit na sulit talaga yung 234 mo dito. Kaya hindi ka natalo dyan. Ganon. Grabe guys, napakasarap ng chicken na to. Hindi siya fried chicken ha. Hindi ko alam kung ano tawag dito pero sobrang sarap niya. Parang siyang barbecue. Tapos yung rice niya napakasarap. Grabe, may basil yung rice. Grabe, napakasarap niya guys. Lalo yung chicken and rice. Yung rice niya parang may gayumang nakakaakit, ganon. Yung parang mabibitin ka sa kanin. Grabe guys, mauubos ko talaga ito at bitin pa nga ang lola niyo.
Green.
Grabe, try nyo din itong XL number 3 na 234. Naku, magpabudol na rin kayo. Napakasarap niya. Kung i-rate ko ito 1 to 10, nasa number 10 dahil napakasarap at sulit na sulit ang 234. Ayun lang. Thank you for watching and see you in my next video. Bye!